Pasyal tayo dito sa loob ng simbahan sa Mandaue City, Cebu. Isa po itong Roman Catholic Church. Eh, yan. Kasi ngayong araw ang pagdiriwang piyesta. Eh, San Jose. Halaman dito.
Manakot mo kuya?
San Jose, Mandaue City Church. Oh, asa man si nakita mo dito ni?
Basta lang ka Jared. Di Johan karon ganina tapos pag lunch kay diri man to sa Luyo.
Ah, nakita man niya dito.
Wala ko nangita bitaw ko niya kay ingon man kami man nagkuyo ganina mga wa pa nag-start og mass ba.
Oh.
Siya Rob adto sa kus kuan gawas ana kay kasabot man ko na kanang manindahay siya ba ano.
Oh.
Kay ma ingon sa siya adto siya adoration so mao to nagkita mi di. Pag human na sa misa sa alas diyes, padung nag alas dose panood to. Wa na mi nagkita so nidiretso na lang ko dito sa Luyo. Ana then mo to nakakaon ko kuan pack lunch.
Ah, okay. Kani Okay, ni adto mo to siya dito before sa kuan pontifical.
Ha?
Pagdayon ng human ba?
Na ikaw nakakaon ka ganina, panood to wala.
Oh, wala man na mo kaon sa balay kay udto naman ko naabot.
Asa ka nanood? Ah, udto nakanaabot.
Oo.
Ah. Then mo siya nagkita mo.
Nya. Oh, nagkita mi.
Then nakakaon siya panood to.
Ni nisgot ko to siya nga gahapon kay magkita daw mo karon kay nagkita mo sa series daw.
Oh, di akong gipasabot ba kanang nakakaon siya ganina.
Wala pa mi nagkita karon.
Awa mo nagkita karon.
Oo, kay init man dito sa kuan giputanan.
Ako bitaw siya gipangita ni adto ko adoration then pag human nagrosaryo ko dito then pag human gitan-aw nako siya dinha sa may police station, di ba na may kanang table sa police na diha.
Oo. Oh, wala siya dito. Basin ni
On ako gitan-aw dito dito sa sakuan wala man ni C R pa gay ko din. Wala man ana then ko basig.
ah basin nagsuroy siguro kay nalingaw siguro siya kuan.
Oh, di akong question kung nakakaon ba siya paniudto karon.
Ah, basin nagkita mi ako lang tong kuanon nga nagkita ta.
Ah, sige.
Ah, sige ha.
Te, kami nasa na imo jud kong <laughs> live.
Oh. Oh, kay live gyud ka naka oh.
<laughs> Hi, happy fiesta.
Oh.
Ah, happy fiesta Mandaue City, Cebu, Philippines, May eighth, every May eighth and yearly.
San Jose.
San Jose. I'm doing pilgrimages as pilgrim. Oh, what dito nakaon?
Pinakaon eh. Continuous Ano.
Karon ra ano din. Uh, thank you, Jared. Long time no see.
Mm.
Uh, so I'm here at Mandaue, Saint Joseph Parish Church, Mandaue City, because it's fiesta. It's their three hundred seventy plus years annual fiesta celebration.
Mm.
So thank you very much, Jared. Thank you for the videography.
Oh. Yes, thank you.
<laughs> So last year we we saw last year, di ba?
Uh, each other.
Dito sa Kuan Jollibee ba to?
And in Toledo also.
Di last year diri sa kuan ba?
Oh, in Jollibee.
Mandaue, Jollibee no.
Oh. Sige.
Sige, bye-bye.
Uh, thank you.
Oh.
Yan, dito po ito sa loob ng Mandaue Church, San Jose. Isa po itong Roman Catholic at ngayong araw ang pagdiriwang piyesta. So after the mass, mga two P M.